Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. At ito po yung aming Facebook account. Pwede po kayong mag-message sa mga maggusto magpatulong sa mga asawa nila, sa mga issue, problem sa love, pagsasama, bahay. Kung feeling mo ay parang malas, may something, yes, of course, meron po talaga yan kasi hindi kayo magkakaproblema kung wala. Okay, so pwede nyo po kami i-contact dyan. May mga admin po dyan. Please, wag po kayong tumawag. Okay? Mas maganda po mag-chat na lang po kayo kasi talagang maistorbo po ang ginagawa natin. Ano? Kasi hindi lamang po tayo ay konti lang ang ginagawa. Talagang marami pong nagme-message at ini at at ano ba yan ang tabako? <laughs> Pagpasensyaan nyo na ha, kasi yung allergy ko talagang kasama ko na yun forever. But anyway, uh, i-message nyo rin po si Queen of Heart. Ayan po yung bigaon na yan. Teka lang. My best friend. Ah, uh, saan na ba yun? Yes. Um, she is also a tarot reader. Uh, nagtataro, naguhula, and manifestations. Maganda po ang kanyang, malamig po ang bibig niyan. Okay? So, kung magpa-prayer kayo, magpaano kayo, maganda po yan, magaling. Yes, hindi ko kayo ibibigay dyan kung hindi ko yan kilala or hindi ko nasaksihan. Tagal ko nang pinipilit na gawin niya, ganito, para tumulong ka sa tao. Yan. So, dati kasi wala yang, meron siyang, meron siyang client, of course, but hindi siya mahilig sa social media. She's a caregiver po sa U S A. Okay? So, nag-aalaga po yan. Talagang galing naman talaga. Okay? Saan na tayo? Ayan. Okay? So, checking energies tayo. Tingnan natin. Pasensya na po if ever mag-hatching ako, ha. Wow, binawi. Ang galing naman. Binawi. Okay. Ang galing. Ayan, oh. Ang galing. So, Tingnan natin kung anong energy ng iyong person. Si third party. Kung may nangangati po talaga ang aking ilong. Sorry. Kulang ako ng isa. Saan na? Sorry po. Oh. Ayaw magpakita, but it's okay. Si Clubs lang naman ang wala dito, pero baka nakasama dito sa ano. Gagan dito pala. <laughs> Okay. So, i-check muna natin yung energies natin, mga mahal ko. Alam mo, love na love ko talaga tong mga cards na to kasi nagbibigay talaga sila ng positive reading. Yes. Yan. Queen of Diamonds. Nagbibigay talaga sila. Sobra. Eto, ayoko to. To be honest, ayoko ng Oracle. I hate them. Kasi lagi silang kontra sa tarot. Natin sa ating person. King of Diamonds. Okay. Ano ba yan? Alam niyo mga mahal ko, yung mga nakikita niyo, yes, meron kasing nagbalita sa akin, ma'am, totoo ba? Maraming sakuna paparating, itong tatlong buwan na ito, maraming ano. Okay, speaking of uh, sa mga naririnig niyo ng mga tarot reader, I respect them naman. Okay? Kung anong nakikita nila, anong naririnig nila, I respect you guys. But dahan-dahan po kayo kasi ma- may matatakot po na tao, ano? Sa mga tarot reader dito na nag-i-stalk sa akin, dahan-dahan po tayo. Huwag tayo masyadong mag-spread ng negative. Ganito ang gawin ninyo mga mahal ko. If ever nakapanood kayo ng Jessica or may tarot reader na nagsabi or kay M J S na ano, Nakapanood kayo. Magtirik kayo ng kandilang puti and yellow. Kung wala, mas better yellow. Okay? Kung wala talaga, eh, bahala kayo puti. Okay? Magtirik po kayo. Then, umarap kayo bandang south. Okay? Pwede rin east. Umarap kayo. Kung hindi nyo alam kung saan ang, si, ang, saan ang sikat ng araw ang ano nyo. Di ba east yun, ang sikat ng araw? Okay. So, mag-pray po kayo. I-pray ninyo na pagaanin at hindi kayo matamaan. Okay? So, kaya nga sabi ko sa inyo, meron tayo pang pakontra dyan kung hindi kayo matatamaan. Or kung matatamaan kayo, pagaanin man lang. Anyway, huwag kayong mag-alala kasi lahat naman tayo may problema, ano? Darating kasi, darating at darating na may calamity, may problema. But, kaya nga may cure. Okay? Po nandito kami, kinikure po namin yan. So, kung kaya nyo bumili ng bracelet, magbumili na kayo. Second, uh, umorder na kayo kasi I know since uh, kinda halos nag-uumpisa na nga, di ba? Kasi ang, ang patayan ng mga bansa talagang nag-uumpisa. Pero hopefully hindi sila magpapadala sa demonyo, hindi sila magpapadala sa galit. Okay, ceasefire. Kasi marami pong madadamay. So, doon naman sa virus na narinig ninyo, iwas-iwasan natin ang maglalabas. And please, uh, gawin yung ugali na maligo ng ilang beses. Maligo kayo. Naalala nyo dati, hindi tayo makakapasok sa gate natin. Kailangan natin magbasa. Kailangan natin mag-change, maligo. So, gawin nyo po yun. Hindi nyo naman kailangan mag-change sa mga ano, uh, alcohol, always. Um, kung kailangan talagang lumabas. Yun lang ang masasabi ko kung kailangan, kung gusto. Pero kung hindi, mag-stay na lang po kayo sa bahay. Ano? Mas maganda po yun. Barado talagang ilong ko, grabe. So, dito explain ko lang, um, may maliit na dinadalang problema. May magkasakit. Siguro part ng family mo. Okay, possible. But it's cure. Hindi po siya magaan. Ay, <laughs> sorry. Astagfirullahalazim. Hindi po siya mabigat. Madali po itong ma-cure at gagaling naman po yan. Okay? But something uh, mayroong papasok na um, kaperahan. Expect mo nyo po yan. Kasi energy po natin yan. Same naman kayo ni King of, ano, with your person. Okay? May coming, may travel, uh, makakaipon. Medyo kung sa June tagilid, sa July magiging okay po tayo. Especially August. Please. Kaya nga sabi ko sa inyo, salamat sa mga nag-avail na para matulungan kayo. Diba?
Ito naman si third party. O, tingnan nyo. Um, si third party ay malungkot, magulo, nagkakaaway sila or nag-aaway. Uh, meron ditong sinisisi ka niya, galit na galit siya sa'yo. Kasi, ano eh, sped, diba? So, galit na galit, insecure, very um, galit, nag-aaway sila, controlling, she's very controlling accounts. Ingat kayo sa, ano to, um, sa partner ni, ah, sorry, sa pag-stalk ninyo or sa pag-message, if ever friend mo pa yung ex mo. Mag-ingat kayo. Possible na malalaman ni third party at malaking gulo po yan. Okay? Wow. Makakapag-deal to ng maganda. Okay. Oh. So, malalaman ni third party na mahal ka pa rin ng ex mo. Nag-stalk siya sa'yo. And meron, sorry ah, pero meron kasing pakakasalan. It's either third party or ikaw. Possible, ha? Meron gustong, or kung hindi po ito, or kung hindi po ito kasal, pwede pong magbalikan eh. Two spade and four heart. Nagdadalawang isip na siya kung sino man ang kasama niya ngayon. At masaya siya kasi sa'yo eh. Ayan oh, nagto-throwback siya, nag-iisip siya, iniisip niya yung dating kayo or yung dating siya. Yes, masaya siya sa'yo. At swerte. Swerte yung pamumuhay niya sa'yo. Ewan ko lang kung ikaw, swerte ka sa ex mo. Okay? But you are is, uh, ano, napaka-capable, pera, financial, okay na okay ka sa ngayon. Oy, sabi niya eh. Meron nga talaga ikakasal. Congratulations sa inyo, ha? So, eto, I think, please, connections, I can sense it's making, just have faith and, okay. Siguro yung person mo ay, sabi nga, stop eh. Diba? Pinapastop siya, wag daw siya mag-doubt, mag-ano, kasi nagiging mess lang ang lahat. So, I think, isa pa, para maintindihan ko. Oh my heart.
Dalawa kasi ang positive and negative eh. Maaaring makikipaghiwalayan tong tuluyan, but, oh my God, makikipaghiwalayang tuluyan or ikakasal talaga siya. Or meron siyang liligaw, liligawan or at pakakasalan. And if ever, oh my God, um, pwedeng iwan yung third party. Magkakabalikan talaga kayo. Positive and negative yan eh. Okay, so ikaw naman, anong sitwasyon ninyo? Yung third party o selos na selos sa'yo, possible. Baka nag-aaway sila. What you are regret for? Ah, ito si third party. Ayan. Oy. Ang klarong, klarong, klarong pinapakita po sa inyo. Someone na nagsasuffer. Ayan o, someone na nagsasuffer. Nagsisisi. Pero parang sa huli kayo talaga, tatanda kayo magkasama with your person. Hindi man sa ngayon, pero mangyayari po ito, mga mahal ko. Yes. At laking sisi po ito sa third party. Yan. Sobrang pagsisihan niya ito at paparusahan po kasi siya ng universe eh, kalungkutan. Kasi tingnan niyo dito, sobrang galit niya oh, may ginawa pa siya sa'yo. Baka may ginawa to. Okay? Pwedeng minumura ka niya lagi. Sobrang sakim ang galit niya. But, syempre, of course, ano ka eh, nakukuha mo lahat ng gusto mo, blessing ka pa rin. Okay? Ang daming blessings dumarating sa'yo. Yes. Kasi napakabuti ng puso mo, mahal ko. Promise. Wow. O, naka-reverse siya. Ayan, yan. So, mag-aaway, ano, mag-aaway, maghihiwalay sa third, dito sa side ng lalaki. May pag-aawayan sila. Oh my God. Sorry ha, pero Ulitin ko. Pero ten of ano to, pwede na to eh. Dito na lang tayo sa lalaki. Naka-reverse kasi. Ayan, ayan kasi. So, pinagsisihan niya lahat, lahat ng kamalian at kalokohan niya. Lagi siyang nag-i-stalk sa'yo, nakikita ka niya na eh, okay ka na, stable ka na. I know may something na nahihirapan ka, but meron ako nakikita sa'yo, very, very emotional siya, umiiyak, at sobra-sobra niyang pinagsisihan ng mga past. And believe me, hindi po ito nakakatulog. Kinokonsensya po siya. Okay? Sobra po yung ano niya, yung lungkot niya. Oof, my God. So, good luck sa inyo kung may kadil kayo, ha. Good luck sa inyo, ha. May kaperahan pa parating itong July na to. Mukhang makakaipon, makaka-renew, ma-approve ang loan, makakaalis, makaka-travel. And very happy po lahat, ah. Okay? So, meron, ginawa nyo na ba yung suka at salt? Ano, gawin nyo ha, sabihan nyo po ako. Pwede pong one week, isang beses, pwede. Kung busy po kayo. Pero unang-una po, linisan nyo po ang inyong mga um, uh, C R. Please. Ngayon po ang pinapagawa ko po sa inyo, ayusin nyo po yung kusina ninyo. Linisin, damputin. Wag na wag po kayong maglalagay ng empty bottle, empty box, lahat ng empty dispose po. Okay? Kahit po, kahit po ano pa yan, gusto ninyo yan. Magkaroon kayo ng Tupperware, okay lang po yun. Hindi po siya something na ano. Boxes, hindi po pwede. Dispose, dispose. Okay? Huwag kayong magtago, huwag kayong mag, mag, mag-harbor ba? Harbor. So, magtago ng mga basura. Ang kitchen po ay yan po yung vault natin and uh, vault po natin ng kayamanan. So, i-welcome po natin. Tandaan, please, maging maswerte muna kayo sa pera para maging maswerte kayo sa love life. Kasi once na kayo maging maswerte, madadamay na po ang love. Okay? So, meron po tayong uh, para sa, ano man tawag dito? Meron tayong kontra para sa mga us, ay, sorry, sa ghost month or para sa calamity, coming na po yan. Um, let's just pray na hindi po yun matutuloy. Of course, wag po kayong matakot na sobra-sobra yung takot ninyo. Uy, malakas pa rin ng Diyos, mga Diyos, madam ko, I'm sorry. Mas malakas pa rin ang Diyos. Kahit sino pang manghuhula yan, mas malakas ang Diyos. Okay? Kung ano yung gusto ng Diyos sa atin, bahala siya. Siya po ang may kapal, siya po ang may kakayanan sa lahat. So, let's just be pray lahat na hindi po mangyari. Please, makinig po kayo sa akin. Fix your kitchens. C R, please, maglinis. Uh, ugaliin nyo pong malinis, mabango. Bumili kayo ng mga pang pabango ng C R. Like, pang ano ba yung tawag doon?
Uh, hindi ko alam kung ano, pero may stick yan siya. Mabango po talaga yan. Super, super mabango. Meron yan sa mga China-China lang. Kung na kayo bumili sa mga mu-, ma-, mamahalin. Okay, so ingat po kayo. Maraming salamat. Please send me a message para matulungan ko kayo. And of course, available po ang aming bag, pangpaswerteng bag. Kumuha na po kayo bago ang calamity. Kailangan nyo po yan. Bag, meron po siyang wallet. Okay? Uh, kasama na po yun. And, um, ano pa na? Get some reading. Okay? Kasi kailangan nyo po talaga. Importante po magpa-reading. Pag nagpa-reading po kayo, meron kayong balisasa para sa person ninyo. Mag-uusap po kami. Uh, through panaginip niya. Pangalawa po, tatanggalin ko po ang malas, yung black, malas blockages sa, sa lahat, sa sarili mo. Pangalawa, i-manifest natin ang abundance for you. Okay? Marami po and good luck. Maraming maraming salamat. I love you all. So, tingnan nyo naman yung ex ninyo ay talagang hindi na makatulog sa um, kanyang cons-, uh, kinokonsensya na siya. Okay, good luck sa inyo mga mahal ko. Muli po, Miley Tarot. Mag-message lang po kayo. Maraming salamat din po sa mga client ko na nag-message sa akin na natulungan talaga sila. Maiksing basa lang po to. Ma'am, finally po, uh, nag-propose po sa akin ng person ko na makipagbalikan at sana po ay marami, marami siyang minessage sa akin pero i-shortcut na lang po natin. Uh, at sana po mabago rin po ang kanyang ugali pero sa napapansin ko po, we are so very okay. Yan. Okay, mga speak, speak talaga, speak English talaga tong mga client natin. Ano? So, I love you all. I love you. Meron din naman po sa Pilipinas, mas marami po sa Pilipin-, Pilipinas na client natin. Nagsiship po kami na nationwide, worldwide, through D H L. So, mapapadala ko po lahat ng orders ninyo. Maraming maraming salamat. I love you all. And Ghost Month, huwag niyo pong kalimutan, mas maganda na po na protektado po kayo.